Kim Chiu, naiyak sa kanyang speech. Christmas party ni Kim para sa kanyang mga staff, bongga. Naging emosyonal at tila namumugto pa ang mga mata ng Chinita Princess na si Kim Chiu habang pinasasalamatan niya ang kanyang mga staff sa kanilang Christmas party. Ibinahagi naman ng ilan sa kanyang mga staff ang kanyang mga regalo na inihanda mismo ng Chinita Princess para sa kanilang Christmas party. Lubos ang pasasalamat ng Chinita Princess sa mga taong laging nandyan umano para sa kanya. Hindi na nga binanggit pa ni Kim Chiu ang kanyang boyfriend na si Xian Lim ngayon. Kathryn Bernardo, behind the scene ng kanyang mga costume. Grabe sa No Looking Back. Hinangaan ng publiko maging ng mga tagahanga at netizens si Kathryn Bernardo sa kanyang ipinost na No Looking Back na dahil sa mga umusbong na balita na tila nagkakabalikan o nagkakamabutihan muli sila ni Daniel Padilla dahil na rin sa kanilang sunod-sunod na paglabas ng magkasama. Komento pa ng ilang netizens, binigyan nila ng payo si Kathryn Bernardo na huwag magpapadala sa mga pa-sweet-sweet ni Daniel Padilla sa kanya, lalo na ang pagiging gentleman umano nito sa publiko. Maja Salvador nag-dinner sa isang bangka kasama si Rambo at mga kaibigan. Tila napakaswerte nga ni Maja Salvador sa kanyang asawa na si Rambo Nunez dahil lahat talaga ng nais nito ay sinusuportahan ni Rambo.
Tungkol sa mga film at rebates.
Ayun nga, kinat ko kayo. Saan punta? Hi, Dears! Wow! Hey, Dada!
Ikinatuwa naman ng mga taga-suporta ni Maja Salvador ang pagiging supportive ng kanyang husband na si Rambo Nunez. Joshua Garcia, napakalambing sa kanyang rumored girlfriend na si Emmeline. Kahit nga busy sa schedule sa showbiz ang kapamilya actor na si Joshua Garcia, ay nakapagbibigay pa rin ito ng quality time sa kanyang rumored girlfriend na si Emmeline. Good vibes at sweetness nga ang mga larawan ni Joshua Garcia kasama ang kanyang rumored girlfriend. Komento nga ng ilang tagahanga ni Joshua maging ng mga netizens, wala na, may nanalo na. Napaka-sweet talaga ni Joshua sa kanyang girlfriend. Komento pa ng isa, ingatan nyo na ang isa't isa dahil bagay na bagay kayo.
Gerald Anderson at Julia Barretto, napaka-sweet sa US. Gerald, magpapasko kasama si Julia. Sitting like a boss ang peg ng anak ni Donny Barretto at ni Xavi Palilio na si Millie habang naglilibot ito kasama ang kanyang lola na si Marjorie Barretto at ang kanyang mga tito at tita sa Amerika. Hindi naman mapigilan ni Marjorie Barretto na maging emosyonal dahil kumpleto ang kanyang mga anak kasama pa ang mga asawa o boyfriend ng kanyang mga anak ng pagpunta nila sa Amerika upang doon magpasko at magbagong taon. Annabelle Rama, ang fresh ng look kasama ang mga apo. Sarah, wala sa bahay. Masayang ibinahagi sa kanyang IG story ng talent manager at ina ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama ang pagsundo o pagdalaw nito sa kanyang mga apo. Very proud nga si Annabelle Rama sa kanyang mga apo na anak nila Elvis at ni Richard Gutierrez. Bukod dito ay ibinahagi naman ni Alexa, ang asawa ni Elvis, ang soccer activity ng kanilang mga anak. Tuloy-tuloy naman ang mga endorsement ni Sarah Lahbati sa kabila ng mga issue na kinakaharap nito.